Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chinuga sa Mama Sagari Channel, a faith healer, also a tarot reader. So ngayong hapon na to, talakayin natin, no, this is something a weekly pasilip, no, para sa ating president na si President Bongbong Marcos at the same time with Vice President Sara Duterte. Alamin natin, no, ano mga kaganapan sa buhay ng dalawang to, ano ang mahahagilap natin, ano mga hakbangin, ano pa ang mga magaganap na eksena, no? Let's see. So guys, alamin lang natin, this is something spirit guides, no? Gabay lamang po ito. This is something entertainment purposes. So kung nasasaktan kayo sa reading, sa mga nalalaman nyo, no? Kung alam nyo hindi nyo gusto ang reading, oh, pwede po kayong umalis dyan sa aking channel. Ganun lang po yon, no? Then of course, guys, this is something na para magbigay impormasyon. Ano man yung bagay na kailangan paghandaan din, no? Dahil mamaya may mga impormasyon na malagap, may mga bagay na malaman dito so, na mangyayari na makakadagdag na impormasyon sa ating mamamayan, no? Let's see, additional messages tayo. Angels, please give me information po. Angels, please give me information. Ama ng kataas-taasan, ako inyong tulungan, ibigay pagkaloob, ano man yung bagay na nilalaman, ano man yung bagay na mangyayari sa kasalukuyan, no, sa hinaharap, sa kinabukasan ng ating mamamayan, sa ang ating bansa. Tulungan mo po ako na maibahagi sa kanila ano man yung bagay na kailangan nilang maunawaan at malaman. Let's see. Angels, please give me information po. This is something a Wheel of Fortune. No? Ibig sabihin, nakatakda na. Now, this is something a magician, no? The Wheel of Fortune, the magician, represents something, a turning point. Na talagang pinapakita dito, ano ba talaga yung nasa kapalaran? Magaganap na talaga. Now, there's a magician for something, a power of God, na maaaring mangyari na. Now, the Wheel of Fortune, something destiny to happen. The magician, something, a power of God, na maaaring pagkaloob, ano man yung bagay na nasa kapalaran, no? Let's see. Additional messages, no? Ibig sabihin nito, naka-line up na, no? Kumbaga, mangyayari na talaga. Let's see, additional messages. And there's the King of Pentacles. Now, this is something security. No? So, dito may mga pag-iingat. No? May mga bagay na kailangan mas maging secure. No? Ano man yung bagay na napapaloob dito, mas maging maingat na, no, yung hari. No? Ibig sabihin ng ating leader, no, ang ating pangulo, mas maging maingat na siya, no, sa mga bagay na kanyang gagawin. No, let's see what is additional messages. Alam nyo guys, nakikita nyo ha. Ito. Now, there's an Ace of Pentacles. So, there's something a money na related with the presidents. Now, there's something sign for victory. Diba may senyales ng victory, guys? Let's see. Alamin pa natin.
Let's see what is additional messages. And of course, at the same time, there's something the Hangman. Now, this is something na parang stuck, no? Parang nakatali sa sitwasyon. No, may mga bagay dito na parang nagpipigil or maaaring nagbibigay hadlang or pause. No? Parang meron ditong, kumbaga, delays na maaaring mangyari. Let's see. What is additional messages? There's something the Ace of Wands. So this is something a project, new ideas. No, magkakaroon ng mga bagong plano. No, ano man yung bagay na to ay maaaring magdadala sa magandang eksena. Let's see, alamin pa natin. And of course, this is something the Eight of Wands. This is something a past communication and past movement na magkakaroon ng lot of communications, transactions, no? Let's see what is the Wheel of Fortune. The Wheel of Fortune represents with the Queen of Wands by confident. No? Kumbaga, kailangan ng lakasan ng loob, maging matapang, alisin yung alinlangan at takot. No? Talagang pinapakita dito na, kumbaga, iikot ang kapalaran, there's something a Wheel of Fortune na pinabahagi, no? Na maaaring kailangan maging mas malakas ngayon, no? Hindi pwedeng samahan ng takot at pangamba, maging matatag. There's a Magician represented with the Four of Cups. No? May mga bagay din dito na parang, kumbaga, pinag-iisipan. There's a confusion na parang naguguluhan sa lahat ng bagay na nangyari behind the scenes. So there's something na parang hindi man nila nakikita ano man yung bagay na magiging impact o resulta. Pinapakita dito with the power of God, mangyayari siya sa isang iglap lang. No, ibig sabihin, mangyayari siya nang hindi nila namamalayan, lumalabas na ano man yung bagay o katotohanan sa likod nito. Let's see, what is the King of Pentacles? The King of Pentacles represent with the Four of Swords. No, there's something rest. So, something na kailangan ng pahinga ng ating president. No, there's something over fatigue. Nag-over fatigue siya dito. No, let's see what is the Hangman. Alamin natin with the Hangman. There is something with the Temperance. No, ibig sabihin dito, nakastuck pa sa sitwasyon. No, there's something at Temperance with a perfect timing. So, darating yung araw, no, na kumbaga malalaman na o mangyayari o magkakaroon na ng improvement or paggalaw ng sitwasyon. Pero sinasabi dito, no, parang kumbaga kailangan na ba ang pasensya kasi parang kailangan mas maging matibay ang pundasyon or kailangan mas maging malakas ang pundasyon. No? So, let's see what is additional messages with the Ace of Wands. So, represent, guys, with the Ten of Swords. So, may planong traidorin. May plano ditong, mayroon ditong tatraidor. No? There's an Ace of Wands. So, this is something, an idea or project or a new plan. So, with the Ten of Swords, may bagong plano na maaaring magsabotahe. No?
So let's see what is additional messages with Eight of Wands. With the Eight of Wands, represent with the world. Ibig sabihin dito, no, talagang magkakaroon na ng changes, no, at development, no, dito sa bansa. There's something the world, something in, kumbaga the world is something bansa, no? Maaaring sa Pilipinas to or maaaring sa ibang bansa na maaaring magkaroon ng mga communications, no, and informations, ganon. So let's see, ka-clarify pa natin, no? Hanggat walang outcome, clarify pa natin, i-clarify. Let's see what is the Wheel of Fortune and of course the Queen of Wands. There's a Ten of Pentacles. So this is something for long term. No, ibig sabihin dito, nasa kapalaran, no, na magiging maganda ang buhay, no, ng Pilipinas, no, ng ating bansa. This is something at Ten of Pentacles for long term. No, talagang magiging masagana. Talagang nandito ang kumbaga balance. There's a yin and yang, no? With a balance, with a destined to happen. So this is something a Queen of Wands by confident. Kailangan lang na mas maging matatag at mas maging malakas. Lakasan lang ang loob, no? What is additional messages dito? Now with Magician and of course the Four of Cups. There's a Five of Pentacles, no? May mga bagay dito na kailangan pag-isipan. No? Kasi may mga nagmamanipulate with a magician, something manipulator. No, with a magician, with a Four of Cups, no? Kumbaga meron dito nagmamanipulate, pero ngayon, no, parang nag-iisip-isip na. No, maraming nasayang na pera dito. No, or maaring nakaranas ng financial crisis or talagang malaki ang inilabas na pera. No, sino kaya yan? Let's see. Let's see what is additional messages with the King of Pentacles and the Four of Swords. Represent with the High Priestess is the Ace of Pentacles. So, ibig sabihin nito, no? Ito ha, kasi with the King of Pentacles, something president. The Four of Swords, something rest. And this something, guys, with the Ace of Pentacles, na sinasabi na may malaking opportunities or malaking pera na maaaring related dito, na there's an hidden agenda, na there's an hidden enemies, na mayroon taong, kumbaga, malaki ang inggit, no? Dahil dito sa hawak-hawak ng pera ng ating president, no? So, let's see. Or dahil sa perang, yun nga, na meron siya. Let's see. What is the Hangman? Because the Temperance. So, there's a star card. So, it means, no, makaka-recover din. No, magkakaroon ng recovery, healing, no, ang ating situations, no. Kailangan, kumbaga, nakatali sa sitwasyon, pero definitely, kumbaga, pinapalakas ang pundasyon hanggang sa maging okay at makarecover na. Wow, ganda ha, in fairness. So, let's see what is additional messages tayo. With The Ace of Wands and the Ten of Swords. Represent with the Ten of Wands. Something burden. Oh my God. Meron talaga nagbibigay pabigat at meron talagang, kumbaga, naggugulo. No? With the Ace of Wands, magkakaroon pa ng plano, ha? Na manggulo or magbigay ng mga maanghang na salita with the Ten of Swords, no? With the sabotage. No, meron pang mga bagay na nagpapabigat or maaari kung sino man yung sumabotahe, magbigay ng plano, siya mismo ang maiipit sa huli. Kasi there's a Ten of Wands, something burden overloaded. No, sasabog yun. No, hanggang sa malaman na kung ano ba talaga, no, kung sino ba talaga ang mga may mga kinalaman dito sa eksena na to. Ganun yun. Ano man yung plano na to, parang hindi pa rin magtatagumpay, hindi pa rin mag-work, no? Let's see what is the Eight of Wands versus the World card. This is something, guys, with the Tower moment. Ibig sabihin dito, ay! Ibig sabihin, may related, no, sa ibang bansa na gustong kumbaga pabagsakin ng Pilipinas talaga. Ibig sabihin, may taong nakakaroon ng komunikasyon sa ibang bansa na para makontrol ang Philippines. Ooh, spicy. Now, there's a tower moment, something disaster, no? There's a chaos with a World card na parang gustong pabagsakin ng Pilipinas na to talaga. No, ibig sabihin nito, no, oh my God, meron talagang parang, ano dito, hudas talaga sa ating bansa, no? Na there's something in information and communications, nagkakaroon ng transaction sila talaga, no, with an international. Oh. Let's see, what is additional messages for the outcome? There is something with the Three of Wands, awaiting for a result, awaiting for a ship. So, ibig sabihin nito, talagang nasa kapalaran, no? Na there's something destined to happen talaga, na ano man yung bagay na mangyayari, malapit nang maganap. Malapit na. Let's see what is the Magician and the Four of Cups and of course the Five of Pentacles. There's a Six of Pentacles. So, ibig sabihin nito, kumbaga, sinasabi dito, no, meron nagmamanipulate dito, no, maaaring naguguluhan na rin sa sitwasyon, no, dahil, kumbaga, maraming nasayang, maraming perang nawala, ganon. Kumbaga, there's something a Six of Pentacles, no, maaaring meron dito na mabawi din ang mga perang nawala or mga nakurakot na pera. No, may nagmamanipulate lang eh, may nagko-control. So, ibig sabihin nito, meron talagang gumagawa ng eksena, no? No, panaguluhin ang isipan, no, ng taong bayan. Let's see what is the King of Pentacles, the Four of Swords, the Ace of Pentacles, and the High Priestess. And there's a Seven of Wands. Now, there's something protected, no? Kumbaga, alam mo, may mga taong may lihim na inggit or may mga hidden agenda dito sa ating president. No, sinasabi dito na maaaring protektado siya, no? Let's see. Ba't wala pa ako nakikitang energy ni Sara Duterte? Let's see. Oh.
Kasi, let's see. There's something the Page of Pentacles. So, there's something a wise, no? This is something investment. So, ibig sabihin dito, magkakaroon talaga ng mga bago pang investment dito. No? This is something a wise decision na mas magiging wise, mas magiging malakas ng pundasyon. Ibig sabihin dito, kumbaga, itong bagay na to ay magkakaroon talaga ng healing. Meron lang talagang parang, nakita mo, na parang mayroong pumipigil para magawa to. Nandiyan na yung kamay eh, naggumagawa eh, gumagalaw eh. Pero mayroong humaharang, mayroong humahadlang, no, para hindi magawa yun. Let's see what is the Ace of Wands, because the Ten of Swords, the Ten of Wands. And there's a Three of Cups, third parties. So, ito ha, pakikita ko lang talaga. Clarify lang ha. With the Ace of Wands, something a new project or a plano, with the Ten of Swords, with the sabotage. No, check nyo kung gaano kaiksi ang buhok. Diba maiksi ang buhok niyan? And this is something the Ten of Wands, something burden, na maiipit, no? At pilit na gumugulo at siya mismo ang kumbaga maiipit sa huli with the Ten of Wands. Nakita mo, diba? Maiksi ang buhok niya. And there's a Three of Cups, third party. No? Kabilang partido, kabilang parties, ganon. Let's see what is the Eight of Wands, because the World card, the Tower moment. There's a Six of Wands. Pero ang sinasabi dito, no, magtatagumpay pa rin, no, ang Philippines. So it means, no, hindi mangyayari na makokontrol ng ibang bansa ang ating Pilipinas. No, dahil magtatagumpay pa rin. There's something spotlight. Nakikita mo, there's a victory. No, makakamit ang victory dito, guys. No? Talagang merong mga taong, kumbaga, magbabago ng kanilang isipan. No, let's see. What is additional messages tayo? Questions naman tayo. Ang questions natin regarding muna tayo kay President. Na President muna tayo. Ang question kay President is, kumbaga, malalagpasan niya ba ang kanyang, kumbaga, matatapos niya ba administrasyon niya within 2028? And there's a King of Wands, and there's something the Strength card. Nakikita niyo to. No? Mas magiging matapang na siya with the tiger. No? This is something tiger. Mas magiging matapang at mas magiging kumpiyansa na siya. No, nakikita mo na parang, kumbaga matibay na, mas malakas na ang kapit, na parang, kumbaga may paninindigan, meron na siyang bagay na panghahawakan talaga with the King of Wands. No? Tulog talagang pinapakita dito na nasa position siya na kumbaga diba? Kumbaga unti-unti niya na makikita yung changes na mangyari sa Pilipinas, no? Nalalagpasan niya talaga, no? Matatapos niya to at malilinis niya. Perfect, no? So let's see, alamin natin, no, tungkol naman kay Sara Duterte, no, kung eto muna yung questions, kung mai-impeach ba siya? Yun kasi yung gusto ng tanong ng ating mga viewers. Let's see.
No, kung mai-impeach siya, there's a, oh my God, there's a possible yes. No, with the death card. The death card, something an ending and a new beginning. So the death card, something ending. And the Knight of Wands. So ibig sabihin dito, no, talagang, kumbaga maiipit siya dito sa sitwasyon dahil sa pakikipag-partnership. No, mayroon talaga dito, kumbaga malalaman at mabubulgar tungkol sa kanya sa pakikipag-ugnayan. No, mayroon ditong kasabwat. No, meron siyang, kumbaga kausap dito, no? Let's see. Question naman tayo, no, para sa ating president na si President Bongbong Marcos Jr. Ano pa yung questions natin regarding sa kanya? So, ano yung magiging, kumbaga, eksena, no, kung may kumbaga, may mapapakulong na ba siya, no? Kumbaga, malalagpasan niya ba tong corruption na to na nangyari? Na? Baga, marami lang komplikasyon. No? Marami mang mga bagay na parang, kumbaga, magiging kalaban niya talaga. Kasi malaking binangga niya, grabe. No, hindi siya simpleng binangga niya lang na ganito yung position niya, hindi. No, may kinalaman with the other country. So there's something, guys, with the Five of Wands. So there's something a competitors. No, parang merong mga tutulalahan lang talaga na para hindi niya mabulgar. And there's a Seven of Pentacles with the harvest time. Harvesting niya to, ibig sabihin talaga, matutuldukan niya, no? At matatapos niya tong corruption na to. So let's see. Ang questions naman na para sa ating president, ay vice president, na si Sara Duterte, something na, ano ba yung question din ng ating mga viewers? Na tungkol sa, let's see guys, no, alamin natin muna. Kasi hindi ako aware sa mga question about sa kanya. Ayoko kasi ng negative eh. Oh my God, hindi ko siya makita. Okay, let's see. Kung maato ha, kung tatakbo siya sa 2028, mananalo ba siya? O, diba? Yung gustong malaman ng ating mga viewers din. Ay, there's justice. Ibig sabihin na, no, meron ditong justice, makakamit ang justice. No, there's a confusion. Malabo pa, pero may hustisya. Ano kaya yung napapaloob sa justice na to? No? May justice na aring napapaloob dito.
Kita niyo yan, may hustisya with the justice, balance. So it means, no, there's something optional, there's something, yes and no. No, dalawa kasi ang sagot dito. There's a yes and no. So ibig sabihin dalawa. No, clarify pa natin para at least sabihin talaga na gusto nating malaman yan. And there's a the Fool card. And there's an Eight of Pentacles. So ibig sabihin dito, no, may sisilang na panibago. So there's a possible na mayroon siya makakalaban with the other person. Na kung tatakbo siya, there's a possible na may makalaban siyang bago. No? Bagong babae din. Na babae din na makakalaban niya dito. So let's see. Ano pang questions regarding sa ano ba? Okay. At tatawa ako sa mga nagko-comment, no? Bayad daw ako, ganto, ganyan, hindi daw ako totoong tarot reader, ganto, ganyan. Turuan kita, gusto mo. Diba? Kumbaga kung gusto mong malaman kung totoo ko o hindi, message mo ako, direct message mo ako. No? Ipapakita ko sa inyo sino yung sinasabi mong peking tarot reader. No? Hindi lang ako basta-basta tarot reader. Bago ako maging tarot reader, healer ako ha. Albularyo ako. Bata lang ako na naging albularyo. No? Hindi lang halata sa akin. No? Kumbaga, kaya ingat-ingat kayo sa pagsasalita ng hindi magaganda against sa paggagamot ko, sa pagtatarot ko. Baka mag-bounce back sa inyo. Mag-ingat kayo. Ang gabay ko, hindi basta-basta yon. No? No, there's something at Jesus Christ and Mama Mary ang aking gabay. Kaya mag-ingat po sa mga pagsasalita ng hindi magaganda. No? Mag-ingat po tayo. Hindi para makipag-away tayo, kundi para magkaroon tayo ng kapayapaan sa reading. Diba? Nakita nyo ba, inaway ko ba yung mga ano? Diba hindi? Diba, may mga impormasyon lang na ako talaga na nabubulgar dito. Masakit man sa tenga. No? Masakit man sa mata, ganun talaga. Ayokong tanungin to eh, no? Ayokong tanungin to kasi masyadong, kumbaga, malalim to yung tunay ba silang magkapatid? Naku, my God. Okay, so nandito na lang tayo, no? Kasi ang hirap mag ano-ano ng mga ano, natatabunan. So let's see, ano pa yung mga hagilap natin? Naunahin muna natin si PBBM. Ano mga hagilap natin sa kanya? Ano pa yung madadagdag nating impormasyon, no, para magabayan siya?
There's a Five of Swords. Na mag-ingat na siya. There's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage. So it means mag-ingat na siya sa mga bagay na gagawin niya. And there's an Eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on din siya dito at the end of the time. No, with the Devil card, mag-ingat lang siya dito ha. Kasi may mga pupuntahan siya dito na maaaring, kumbaga, yung impormasyon na sinabihan niya, no, mayroon palang kinalaman doon sa yung mga taong may balak na hindi maganda sa kanya. No? Let's see. Additional pa tayo para sa kanya. And there's the Queen of Cups. And there's something the Four of... O, see, ibig sabihin dito, no, ang hinihintay dito, there's a reflection. Ibig sabihin dito, ang hinihintay dito na magsalita ang kanyang ina. No, this is something a win-win. Ibig sabihin, malalaman ang katotohanan mismo sa bunganga ng nanay niya. No? Siya, nanay niya mismo ang magpapatunay sa lahat. No? Yun ang kailangan malaman ng taong bayan. Kung magsasalita na ba ang nanay ni President Bongbong Marcos, no? Let's see. Doon naman tayo kay Sara Duterte. Ano yung mga eksena dito, advices, guidance sa kanya? And there's a Two of Wands. Now, there's something a Hierophant, no? This is something a lesson learned. So, bagay na kailangan niya matutunan. And there's a Three of Pentacles, no? Kumbaga, merong mga plano siya dito, no? There's a plano. No? May mga plano siya dito nakalatag na, no? Especially with the Hierophant, something a religious factor na related about sa mga religious. And there's a Three of Pentacles, something unity, may mga pagkakaisa, no? Na maaring merong pagtutulungan dito with a group of people. Let's see. Additional messages sa kanya. And of course, this is something a Five of Cups, something disappointment. There's a Two of Swords. No, ibig sabihin dito, ang pinaka messages din sa kanya dito, no, nagkakaroon ng indecision kasi there's something a disappointment. No, ano man yung bagay na kanilang ginagawa, na di-disappoint na sila. No, nagkakaroon sila ng indecision, nag-iisip na sila ng panibagong hakbangin. Ano ba yung kailangan nilang gawin? No, kumbaga dito, may mga disappointment and of course, regret. No, may mga pagsisisihan siya dito at the end of the time. So, pinapaalalahanan siya dito, matuto na siya sa mga bagay na pinagdaanan niya. Let's see. Additional messages tayo. No, dito naman tayo for what lies beneath we the future para muna sa ating president na si Bongbong Marcos. No? From President Bongbong Marcos. Let's see. For what lies beneath. Burning evidence. Now, there's a caution. No, pinapaalalahanan siya mag-ingat siya kasi mayroong masusunog na ebidensya. No, may sinusunog na, meron ditong parang sisiraing ebidensya, ganon. No? Let's see. Pagdating naman tayo kay Sara Duterte.
Ayan. There is a fake apology. No, there's a fake apology dito and there's a putting a show. No, meron dito maglalagay sa kahihiyan sa kanya. No? At maaaring meron ditong hihingi ng tawad pero fake yung apology, no? Hindi totoo ang paghingi ng tawad. Walang sinseridad. No? So let's see. Nandito naman tayo, yun ah, kumbaga balance tayo pagdating niyo sa pagbibigay ng information. No, kumbaga talagang parehas silang binibigyan natin. From the shadow work of and what para sa ating PBBM. Okay, there's something of find wholeness, acceptance, and inner peace. Na magkakaroon talaga ng kapayapaan sa kanya dito. No, talagang pinapakita dito, bring together fragments that complete you. Bubuuin siya dito. No, at kumbaga magkakaroon siya ng kapayapaan dito. Let's see, pagdating naman kay Sara Duterte, and there's an anger. Isa sa bagay sa maglalagay sa kanya sa kahihiyan dito, ha? Nakita niya yan. Oh my God. Now, there's a putting a show. No, isa sa bagay maglalagay sa kahihiyan, no, mag-ingat siya dito with a fake apology. No, or maaaring may mga taong lalapit sa kanya dito. There's an anger. No, there's an anger. Isa sa bagay na parang magdadala sa kanya ng kahihiyan or bagay na parang, kumbaga, dahil sa pabugso-bugsong damdamin, no, dahil sa galit, no, yun yung magdadala sa kanya dito, no, sa hindi maganda sitwasyon. Yung parang putting a show, no? Kumbaga, puputaktihin siya dito eh, no, ng mga chika, chismis or something na parang, kumbaga lalabas at puputok yung pangalan niya, no? Na talagang there's something na kailangan niyang alisin yung galit, no? Yun yung bagay na kailangan niyang alisin yung galit. So let's see, what is additional messages tayo with the Moonology? Sige. For Moonology, dito muna tayo kay PBBM. Alisin muna natin to para kita. For PBBM, okay. Oh my God, ayan na. Ayan na. Nalaglag. Ah. And there's something, guys, with a have faith in your dreams. No, magtiwala siya sa mga pangarap niya. No, kung pangarap niyang maging maayos ang ating bansa yan, matutupad yan. Magtiwala lang siya. No, sa atin, oh, dalawa yung kay ating Vice President. A fairy climax approaches, no? Kumbaga nasa exciting part na ng sitwasyon, a romantic cycle begin. Meron talagang eksena pagdating sa romance sa kanya dito, no? A new romantic cycle begin. May asawa po ba to? Kasi hindi ako aware sa kanya. May asawa po ba to? Or maaring magkaroon ng jowa or magkaroon ng asawa? I don't know. Basta binibigay dyan, there's something, a new romantic cycle. Now, first synchronicities naman tayo. No, para sa ating PBBM, synchronicity, there's a brother. No, there's a brother. Na meron siya ditong tinuring na kapatid. Na?
Now, pagdating naman tayo sa kay Sara Duterte. And there's something of protecting love. Meron siya, oh, may pag-ibig talaga. No, there's something protecting love. No, may protection siya dito. No, na mahal or something. Pumapag-ibig ba si Sara Duterte? Pumapag-ibig ba siya? For Archangel Michael messages tayo. No, para sa ating Archangel Michael, sa ating PBBM, and this is ask Archangel Michael to help you for your situation. Kailangan niya lumapit sa ating Archangel Michael para makaalis siya sa situations. No, para ma-resolve lahat ng sitwasyon niya. Para sa ating Vice President Sara Duterte, have confidence. No, lakasan niya ang loob niya. Na? Lakasan niya lang ang loob niya. For a Jesus-loving quote said, let's see. Ito, pera ko ha, binibigyan ko ng mensahe din about sa Jesus-loving quote said. Na dahil sinabi, kumbaga inano nila ako doon, eh, binatikos nila ako, may mga nag-comment dyan na naniniwala naman daw to, nag-ano naman daw si Sara Duterte, nagsisimba, gato, ganyan. Sorry naman. Hindi ko naman kasi alam. So ngayon, ito, bibigyan natin siya ng advices ng ating Panginoon with the Jesus-loving quotes. No, and there's something a Jesus-loving quotes, do shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. No, kailangan niya raw, no, kumbaga gawing sentro ang ating Panginoon. So, maaaring pinapakita, binabahagi dito na, kumbaga, buong puso niya ialay niya lahat ng mga bagay na nangyari sa kanya sa ating Poong Maykapal. No, ito naman kay ating sa ating Vice President, there's something, seek you first the kingdom of God and righteousness, and all things that should be added to you. Ipapakita sa kanya ng ating Panginoon yung mga bagay na dapat niyang makita, no? Yung mga bagay na kailangan niyang maramdaman at may mga bagay na kailangan sa kanyang ibigay. Oh, ano kaya yun? There's a double meaning. Oh my God! So guys, maraming salamat. This is something a weekly pasilip na para sa ating PBBM at the same time sa ating Vice President na si Sara Duterte. Maraming salamat, guys. Kung nagustuhan niyo yung reading ko at the same time, please comment down below. Kung hindi niyo nagustuhan at alam niyo masakit sa tenga, please umalis na kayo sa aking channel at the same time, diba? And of course, guys, maraming salamat. Don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. So guys, ha, maraming salamat guys sa patuloy na panonood sa aking reading. Sa mga susunod na eksena, magkakaroon tayo ng pasilip, no, para sa 2026 Pilipinas prediction. So, alamin natin ano mga gaganap sa susunod na taon. So, let's see. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush.